Yun guys, welcome back sa ating channel. Pakita ko lang sa inyo ginawa nating upgrade sa likod ni Navara. Let's go. Ito yung ating mga laruan eh, mga nakatambak ngayon. Ito ginagawa. Multicab sa ating si Dabis. Papahinga ngayon si Dabis kasi paborito natin gamitin si Navara. Ito guys, ang uh, tailgate. Nag-order tayo sa Lazada. Ito na siya ngayon guys. Dahan-dahan na siyang bumababa guys. Because of order tayo ng G T Pro Racing Dumper. Okay guys, para sa Navara. Dalawa in order natin. Una kasi ito lang kanan. Ngayon napansin ko baka madaling masira. Kasi pag medyo dahan-dahan siya, pero pag uh, pababa na, bigla-bigla na yung baba niya. So nagdagdag pa ako ngayon ng isa dito naman sa kaliwa, left side. So ang mapapayo ko guys, balagyan nyo yung left and right kasi madaling masira pag isa lang. Yun lang. Medyo pricey siya. one four fifty ang isa. Plus shipping, dalawa. So you know the math. Yun lang ang uh, papakita ko sa inyo ngayon. Ang dam hood dumper. Bali tail, tail dumper. Tailgate dumper. Okay guys. Isa pa. Tuwan-tuwa si misis kasi hindi na siya binabagsakan. Ito dito sa side. Yon. Suabe. Ang ganda ng baba. Okay. Thank you for watching guys. Please like and subscribe.